Yun, magandang hapon po sa inyong lahat mga ka-viewers. Ayun mga ka-viewers, katatapos lang natin magtanim ng buto na patola mga ka-viewers. Ngayon naman po mga ka-viewers ay ito naman po ang ating asikasuhin mga ka-viewers, yung ating saging. Kasi may napansin ako dito mga ka-viewers sa puno ng saging na ito mga ka-viewers. Ayan, siguro naman po ay kitang-kita ninyo dyan sa aking camera mga ka-viewers. Ituturo ko na lang po mga ka-viewers para lalong makita ninyo. Kasi malinaw naman po yung ating camera dyan. Sigurado po ay kitang-kita nyo. Ayan po mga ka-viewers. Ayan. Ito po mga ka-viewers, dahil may sumibol na po dito na bunso ng ating saging. So para sa akin po mga ka-viewers, hindi pa po karapat-dapat na ito ay sumupling. Dahil po ito mga ka-viewers ay hindi pa kailangan dahil meron na po akong reserba dito. Kung naaalala nyo po mga ka-viewers, doon sa nauna ko pong video, kung napanood po ninyo yun mga ka-viewers, tinagkal po natin yung mga ibang na sumibol po dito sa paikot ng puno ng nanay ng ating saging mga ka-viewers. Para po nga sinasabi ko doon mga ka-viewers, para yung sustansya ay mapapunta lamang doon sa ibubunga po nito, itong nanay na ito mga ka-viewers. Kaya hindi pa po ito kailangan mga ka-viewers. Ngayon, so sino po nakapanood nun mga ka-viewers, tapos napanood po ito, mag-comment lang po doon sa baba ng aking video mga ka-viewers, para malaman ko at mapatenkyuhan ko naman po mga ka-viewers kung sino po yung tao na nakapanood ng video na yun. Kasi mga ka-viewers, ang mga binablog ko ay patungkol sa pagtatanim mga ka-viewers. Kasi mahilig talaga po tayo magtanim ng mga kung ano-ano pong mga gulay mga ka-viewers. Ayun, hindi na po natin papatagal-tagalin mga ka-viewers. Lumahaba na po ang ating video. Ganito po ang gagawin natin mga ka-viewers. Ipapakita ko po sa inyo. Atin pong tatagkalin ito mga ka-viewers. Sana naman po ay huwag niyo pong panghinayangan ito mga ka-viewers. Kasi gusto ko lang po talagang tagkalin ito mga ka-viewers. Kasi yung para doon sa ibubunga nitong saging, inahing saging mga ka-viewers, ay mapupunta yung sustansya. Ganun po yung pagkakaalam ko mga ka-viewers. Pero hindi po ako talaga magtatanim talaga ng saging mga ka-viewers. Yung bihasa po mga ka-viewers. So ayun mga ka-viewers, simulan na po natin. Madali lang po ito naman mga ka-viewers. Kasi alam ko na po kung saan ko tutumbukin ito mga ka-viewers. Napakadali lang po nito mga ka-viewers. Medyo sanay na rin po ako mga ka-viewers magtagkal ng ganito. Mapapansin niyo dyan mga ka-viewers, nakuha na po natin yung target talaga po natin kunin mga ka-viewers. Pero dyan sa pagkakatabas ko mga ka-viewers, talagang hindi na po mabubuhay ito kahit itanim nyo ito mga ka-viewers. Dahil nga po yung bungo nito mga ka-viewers ay nandun sa tinapyas ko lamang po ng barita po mga ka-viewers.
Ayun, magandang hapon po ulit sa inyong lahat mga ka-viewers. Kung natuwa ka sa video na ito, pakishare naman po mga ka-viewers para po marami po akong makapanood ng mga kababayan natin dito mga ka-viewers. Yun nga pala, shoutout nga pala muna dyan kay Idol Roldan. Yun. Saka sa mga viewers ko, na mga silent viewers ko dyan na nakakapanood ng video nito. So ano, mga ka-viewers, magandang hapon po sa inyong lahat at marami pong salamat sa inyong suporta sa aking mga vlog na ina-upload ko mga ka-viewers.